Magandang araw! Tatalakayin natin ngayon ang pagsulat ng editorial na pang-agham o Science Editorial Writing. Makinig na mabuti. Paano nga ba sumulat ng editorial na pang-agham? Gusto mo ba ng sample? Sige, habang tinatalakay natin ang pagsulat nito, magbibigay ako ng halimbawa sa bawat bahagi ng editorial. Bago iyon, alamin muna natin ang kahulugan nito. Ang science editorial ay isa sa tatlong uri ng pagsulat ng agham. Ito ay isinusulat upang magbigay ng opinyon ukol sa pang-agham na issue. Nakatutok ito sa paglalahad ng mga katotohanan. Sinusuri nito ang mga issue na nakabatay sa mga katotohanang siyentipiko at pagsunod sa pamamaraang siyentipiko. At ang mga kuro-kuro ng editor ay dapat nakabatay sa matibay na lohika at sa pagsunod sa siyentipikong pamamaraan. Ang editorial na pang-agham ay sumusunod rin sa karaniwang editorial. Diretsahan at wala nang paligoy-ligoy pa. Pwedeng gamitin ang tuwirang sabi o direct quotation, lalo na kung kilala o mapapaniwalaan naman ang sanggunian at makasusuporta sa pinapanigan o ipinaglalaban ng manunulat. Ang isang mahusay na editorial na pang-agham ay kawili-wili, malinaw at mabisa ang pangangatuwiran at may kapangyarihang makaimpluwensya ng mambabasa, makatotohanan at naglalaman ng mga impormasyon bilang suporta sa ipinaglabang panig, at maikli lamang, hangga't maaari, mga 4 o 5 talata lamang. Tandaan lang na ang editorial na pang-agham ay katulad lang din ng ibang mga sulatin na may mga patakarang sinusunod. Para sa mga baguhan, iminumungkahing sundin ang SPECS formula. Ang SPECS formula ay state the problem, position on the problem, evidence to support the problem, conclusion, this should support your stand or position, and solutions. Give at least two solutions to the problem. Ang editorial na pang-agham ay may tatlong bahagi: panimula, katawan, at konklusyon. At katulad ng ibang akda, ito ay may pamagat. Ang pamagat ay maaaring gamitan ng simbolismo, halimbawa, gintong bigas, paksiw sa Paskong darating. Ito ay maaari ding pahiwatig sa nilalaman, halimbawa, AI mas matalino nga ba sa mga estudyante? Kulelat na naman ang Pinas sa PISA.
Tandaan lang na ang pamagat ay nagbibigay ng interes sa mga mambabasa, kaya pumili ng nakapupukaw na pamagat. Talakayin na natin ang paisa-isa ang mga bahagi ng editorial. Una, ang panimula. Ang panimula ay maaaring isa o dalawang pangungusap lamang na nagtataglay ng issue, problema o pangyayari na may kalakip na reaksyon. Maaari ding dalawang talata na. Ang unang talata ay para sa batayang balita, issue o pangyayari, at ang pangalawang talata ay para sa reaksyon. Narito ang halimbawa. Ang resulta ng 2022 Program for International Student Assessment o PISA na inilabas noong December 5, 2023 ay nagpapatunay na may malaking suliranin ang bansa pagdating sa reading, mathematics at science. Kasunod nito ang paglabas ng mga dahilan ng kung bakit mababa ang resulta. Ang pangalawang bahagi ng editorial ay ang katawan. Sa bahaging ito, inilalahad ang makatotohanang detalyeng pansuporta sa opinyon o prinsipyong pinapanigan ng patnugutan tungkol sa issue. Sa bahaging ito, ang mga argumento ay sinasaayos mula sa pinakamahalaga hanggang sa di gaanong mahalaga. Maaaring magkaroon ng tatlo o higit pang talata sa katawan ng editorial. Maaaring sundin ang ganitong format sa pagsulat ng katawan ng editorial na pang-agham. Una, pansuportang argumento. Pangalawa, kontra-argumento. At pangatlo, mga solusyon o mungkahi. Sa talata ng pansuportang argumento, inilalahad ang matibay na argumento para sa piniling panig. Layunin nitong mapaniwala at mahikayat ang mga mambabasa na pumanig sa argumento. Napakahalaga ng talatang ito sapagkat dito masasalamin ng mga mambabasa ang kolektibong pananaw ng patnugutan sa isyung tinatalakay. Nakatutulong din itong magbukas ng kaalaman at impormasyon para sa mga mambabasa. Narito ang halimbawa. Ang kahinaang ito ay maisisisi sa kakulangan ng mga estudyante sa Information and Communication Technology o ICT. Ayon nga sa ulat ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO, ang Pilipinas ay kabilang sa mga bansang wala o kapos sa ginagamit na computers o katulad na gadgets. Kaya hirap na hirap sa pagsabay ang mga mag-aral sa educational system sa panahon ng ICT.
Sa talata ng kontra-argumento, maaaring ilahad ang kabila o kalabang panig. Mahalaga ang pagkakaroon ng ganitong talata sapagkat napalalakas nito ang sarili mong argumento. Isang talata lang ang kailangan dito. Pagkatapos mailahad ang kabilang panig, pabulaanan ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga dahilan kung bakit ang panig na ito ay hindi tunay o kapani-paniwala. Narito ang halimbawa. Kahit naglabas ng 2023 Global Education Monitoring o GEM Report ang UNESCO na nagsasabing ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may positive administrator attitudes dahil sa pagyakap sa mga makabagong teknolohiya sa basic education curriculum at school management, hindi pa rin sapat upang umangat ang kalidad ng edukasyon. May mga paaralan sa bansa na hindi nakararanas ng makabagong teknolohiya at hindi naaabot ng internet. Ayon nga sa report, isa sa dalawang estudyante sa Pilipinas ay walang akses sa internet. Sa talata ng mga solusyon o mungkahi, inilalahad rito ang mungkahing solusyon sa problema. Mahalagang makapagbigay ng mga opsyon kung paano maaayos ang problema sa isang talata lamang. Narito ang halimbawa. Masusolusyonan ang problemang ito kung paiigtingin ng DepEd ang pagpapalago sa ICT. Bukod sa pisara, sikaping maglagay ng computers na may internet access sa lahat ng paaralang inaabot ng kuryente kung saan makikinabang hindi lamang ang mga estudyante kundi pati ang mga guro. Magkaroon ng malawakang capacity building para sa mga guro tungkol sa paggamit ng teknolohiya sa pagtuturo. Sa mga hindi maaabot ng internet, maaari pa rin namang gumamit ng mga gadgets at applications na nagagamit kahit offline. Ang mga ito ay magiging posible kung ang mga pinuno ng bansa at kagawaran ay may malasakit sa pag-unlad ng mga kabataan at edukasyon. Ang pangatlong bahagi ng editorial ay konklusyon. Ang bahaging ito ay naglalayong wakasan ang artikulo sa pamamagitan ng isang pakiusap sa mga mambabasa. Ano ang gusto mong gawin nila o ng mga kinauukulan? Ano ang mensaheng nais mong ipaabot sa pamamagitan ng editorial? Mahalagang mapakilos ang mga mambabasa pagkatapos nilang mabasa ang artikulo. Narito ang halimbawa. Magtulungan ang mga lider ng bansa at DepEd na iangat ang resulta ng PISA sa susunod. Paunlarin ang Information and Communication Technology sa Pilipinas. Computerization, hindi lang pisara. Tapos na ang talakayan natin sa pagsulat ng editorial na pang-agham. Simulan na ang pagkatha.